Kung taga-Calbayog ka, sino ini? Siyempre, an atong pinalangga na Vice Mayor Rex Daguman. Ngan antigo ba, guys, nga may nabalitaan kami na may panhatag yana an Tingog Party List? Through the effort of our, siyempre, ang pinalabi nato na Vice Mayor Rex Daguman. Walang iba yan, okay? So ngayon ay pupuntahan natin ang nagkakagulong mga tao dito. So ito. Ngayon, guys, ay ang Samar Vloggers po ay inanyayahan para ipamahagi din ang ibibigay sa atin ang bigas para doon sa charity na napili namin. Kaya puntahan natin sila. As you can see, ang daming tao ngayon dito. Super crowded. Siguro mga ano dito, yung iba is mga workers nila, mga staff ng legislative at ng City Hall. So, ang dami. Pero bukas po ay mangyayari din ang event. Kasama na ang pa-raffle nila. Abangan nyo bukas, guys, may mga pa-raffle sila kung sino ang maswerteng mananalo bukas.
Dito na sa Niaga.
Ayan na, guys, kami po ay nagpapasalamat sa Tingog Party List at kay Vice Mayor Rex Daguman. So actually, ito na yung ticket namin ng Samar Vloggers. Okay, ito po ay may isang sakong bigas at meron pang binigay na sir, mga 15 sacks na ipamamahagi ni Rex Daguman para po sa charity na napili namin. So abangan po kung anong charity po ang mapipili namin. Hindi lang po sa Samar Vloggers actually, pati po sa mga Calbayognon na nandito ngayon sa legislative. At bukas po, abangan po ninyo ang pa-raffle. Mayroon ding pa-raffle. Okay. Ang masuswerteng 50,000 na mabubunot, naku, ang laking pera na niyan, guys. Ang laking bagay na yan para sa pamilya. Ngayon nga, ang grabe ang panahon ngayon, di ba? So, abangan po natin bukas ang kabuuang detalye. Makikita natin ang mga tao na pumipila talaga dito, mismo yan sa legislative. At alam nyo, mabukod sa bigas na ipamimigay ito, ang programa ng Tingog Party List at ni Vice Mayor Rex Daguman. As you can see, guys, nakita nyo, ang dami mga taong pumipila ngayon dito. At ito na nga, makita natin ang ticket na naipamimigay o ipamamahagi para bukas. Hanggang sa muli, mga Kalatagaw. Salamat, Samar Vloggers, at salamat, Tingog Party List, salamat, Vice Mayor Rex Daguman.